Bakit yun? Patay? Ang layo na nun ah. Patay pa siya. Malas niya naman.
I want nobody but you. I want nobody but you.
4, 3, 2, 1. Crack. Sa taas.
Can land here.
Ay, dito na lang. May chopper. Ay, kay na, ay, pumunta din pala doon. Dami. Lugi, lugi. Saan tayo? Dito na lang. Oh, parang walang bahay dito ah. Dito pala. Daming baril ah. Dapat sniper. Dito tayo sa 100 bala. Ewan ko lang kung di makapatay ito ng ano. Ay, maganda to oh.
First blood.
First blood agad ah.
Exploration begins.
Kalaban sir, dalawa. Meron din sa'yo sir, at isa tayo. Asan kaya yung sa akin? Hindi ko makita. Lapitan, lapitan. Ako, dami pala sir, dami. Ayun, hinabol ng aso. Ah, nasa taas siya. Tumalon, tumalon.
Ay, ikis, nag-iikot na lang kami. 100 bala yan. Uy, may isa pa.
Chip terminal is almost ready.
Nako, nakatago. Nagtago, nagtago. Sa loob. Lumabas, lumabas. Nandito. Patay, patay.
The safe zone is collapsing.
Ay, buang. 100 bala ulit. Ang bigat naman yung ano na to. Check natin, baka meron pa.
Exploration begins.
Wala, meron pa.
Changing mag.
May mabangkay agad ah. <clears throat> Nasa loob, nasa loob, nasa loob, sir. Ayun. Ala. Oh, magagaling, patalon-talon pa.
Airdrop
Delikado to mga kalaban natin ah. Upgrade tayo.
Exploration begins.
Oh, may isa pa. May isa pa, may isa pa. Sige, abangan, abangan, abangan.
Airdrop has been delivered.
Nasa loob, sir, ah. Yan, malapit sa'yo. Asan, asan? Siguro nasa taas yan. Ay, bubulog mabas. Patay?
Dito na pala bahay.
<laughs> Uy, may nabol yung aso. Meron pa. Ayun. Gapang. Buti napakain mo yung aso mo, sir. Masipag maghanap eh.
Meron pa.
Check natin. Baka meron pa nga.
Exploration begins.
Ah, wala na. Clear na, clear. 100 bala ba naman?
56, dami pang kalaban na. <clears throat> Ayun, may nakuha din akong ano.
Airdrop is coming.
Oh, may kalaban na naman. Saan yun?
Exploration begins.
Nandito sila oh. Ah, sir, sabayan mo ako, sir. Tatlo to.
Airdrop has been delivered.
Nasa arsenal ata sila. Ayun. Wala na. Saan banda di ko makita? Ayun yung aso mo, sir. Ah, nasa loob. Ay, usok pala yung binato ko, hindi grenade. Ayun, tumakbo ah. Patay? Na, dali siya sa shotgun ko tuloy. Ba may kampi pa yan?
Exploration begins.
Wala na. Sa akin. <clears throat> Saan yung upgradean dito? Uy, may arsenal, sir, oh. Ito, sir, oh. Sa kabilang bayo pala.
Airdrop is coming.
Layo natin. Nasa kabila yung mga arsenal. Ay, kailangan nating tumalon, sir. Malayo na pala tayo.
Airdrop has been delivered.
Langoy. Uy, may kalaban, may kalaban. Dalawa. Ay, pugo. Bakit yun? Patay? Ang layo na nun ah. Patay pa siya. Malas niya naman. Napatay pa siya dun.
Exploration begins. Tank has been delivered.
Airdrop is coming.
<clears throat>
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Tara, sir. Dito sa may unahan.
The safe zone is collapsing.
May sniper ka, sir? Dala? Tag, puntahan natin yung gitna. Ito, oh. <clears throat> Mag-snipe lang tayo sa malayo.
Ayan, kalaban.
San?
Exploration begins.
Ayun, patay na.
Kalaban.
Ano, dalawa, dalawa. Wait lang. Hindi ko makita. May kalaban pa, sir, ah. Nasaan kaya?
Airdrop is coming.
Ayun, ayun sila sa ano, sa tulay. Wait lang. Ayun, ayun, ayun. Check na kung mapatay. Layo pala.
Airdrop has been delivered.
Putik na yun.
Exploration begins.
Sabi.
Dalawa, dalawa pala, dalawa. Lah. Ako di ko makita. Di ko makita yung kalaban. Ayun, nakita ko na. Patay. Lang, gumapang na pala yun. Napatay mo yung isa dyan, sir?
Wala eh. Nawala.
Nawala? Naku, GG ah. Tara. Tara, sir, malayo tayo sa ano, Simpson. Tak ko nga muna, saan nga yun?
Exploration.
The airdrop is coming.
Baka nag-abang lang yun dyan.
Uy, saan yun? Ako, nagang pa ako. Baka may bala pa ako dyan. Wait lang, kuha, dagdag mo na ang bala.
Hindi ko naman alam na hindi nabasa ni sir eh. Dahil si Mara pa ang sekretarya ni sir noon. Hoy, ano ka? Nung nag-turnover, binigay ko sa'yo lahat ng pending na trabaho ko, no? Wala! Nilista ko lahat ng sinabi mo. Meron. Wala. Meron. Wala. Meron nga. Wala. Meron nga.
Okay. May kalaban.
Kellogg's Coco Pops. Same great chocolate taste, now with 20% less sugar.
Nawala yung sounds.
Essential vitamins and minerals. Kellogg's.
May kalaban pa isa dun ah.
Mag-upgrade na rin. Lapit na.
Hmm?
Upgrade.
O tara.
Uy, kalaban.
Pusang gala, 100 bala di natamaan. 100 bala yun ah. Ah, patay. Uy, may hinabol pa siya. Patay tuloy siya sa aso. Ako, ang dami, sir.
Sir, punta tayo sa bilog.
Ah, gamba.
Naku, parating na yung maraming kalaban. 2 teams left na lang, dalawa na lang. Andun sila sa may ano, sir, ah? Sa number 13. Abangan natin dito, abangan natin. Saan kaya yun? Naku! Yun, sinasabi ko.
Ah, puta, di ako mabaril.
Ay, pusa na unahan pa ako. GG ah. Ay, sayang.
Ito ah.
Sayang, sayang. <laughs> Tigas nila.